Paano mag-set up ng L L C? Yun na yung gagawin natin sa video na ito. So huwag kang aalis ha, panoorin mo lahat to. Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito ay papakita ko na sa inyo yung step-by-step na paggawa ng Wyoming L L C. So syempre, meron na akong nakahandang registered agent at virtual address para dito. So syempre, kung wala pa kayo, eh, ano, kailangan nyo matutunan kung paano gawin yon. At kung di nyo pa alam kung paano gumawa ng registered agent, so makikita nyo yung video na yon dito. Okay, so panoorin nyo lang yan para matuto kayo kung paano gumawa ng registered agent. Tapos syempre, para ano, magkaroon ng registered agent, kailangan nyo rin ng virtual office. Isa rin yan sa mga kailangan nyo sa L L C. Okay, virtual office or virtual address. Para naman matutunan kung paano gumawa ng virtual address, so dito naman yan sa video na ito. So panoorin nyo yan para makaset up kayo ng virtual address. Okay? So ngayong ready na lahat ng kailangan natin, so punta na tayo sa screen ko at papakita ko na sa inyo yung mga steps sa pag-setup ng Wyoming L L C. So dito na tayo sa screen ko. Again, nasa Google na naman tayo as usual. So Wyoming L L C setup. Okay? So i-google ko lang. Yan. Tapos hindi ko titignan itong mga kumpanya na to, nga hanapin ko yung government website. Okay? So, ayan, nakita niyo yan. Start a business, okay? Uh, dot gov. So, siya yan, okay? Yung mga government uh, website sa U S at least, dot gov yung mga yan. Okay, so ito yung gagawin ko. Yan. Click ko yan. Okay. Tapos, dito, start a business. So, since ano, mag-file tayo ng L L C, so ito, i-click natin yan. Okay? Ayan. So, dito, makikita nyo na ano na siya, na meron siyang uh, mga ano, Uh, fees, okay? So, one hundred dollars kung L L C. So, ihanda nyo na yung card ninyo. Card yung pambayad nyo dyan, okay? So, i-click na natin to, okay? Yan. Start now. Okay? Tapos, uh, choose business entity type. Siyempre, L L C, di ba? So, limited liability company, domestic. Okay? Tapos, additional designation. And uh, hindi nyo na kailangan piliin yan uh, kung di naman specific yung L L C nyo. So, skip nyo na lang yan. Okay? So, I attest that pursuant. So, you know, I understand the information. Yes. Okay. Tapos, next natin yan. Okay. Tapos dito, business entity name. So, maalala nyo, Coach Jonel L L C. Di ba? Sinearch na natin dun sa registered agent uh, video natin. So, available siya. Teka lang, parang hindi ko yata nalagay na Coach Jonel. Coach L L C lang. So, Jonel L L C. Tapos, syempre dito, Coach Jonel L L C din. Okay? Kailangan match sila. Okay? So again, hindi nyo na kailangan ilagay L L C kasi understood naman niya. Uh, gusto ko lang ilagay L L C para mas formal. Okay? So next.
Tapos, add ito, delayed effective date, kasi sa Delaware, uh, pagka, pagkatapos mo nitong form na to, actually, uh, okay na, existing na yung L L C mo. Pero kung ayaw mo pa siyang maging active ngayon, dun ka pwedeng mag, ano, mag-set dito ng effective date. Kunyari, gusto mo effective yung L L C mo ng ano, ng August thirty-one. So, yun yung i-ano mo. Pero kung wala, kung kailangan mo ng L L C ngayon, uh, wala ka namang date na kailangan. So, wag mo na lalagyan. Leave mo na lang. Okay? So, Wyoming to, okay? So, next. Ayan, yung registered agent, okay? So, kung maalala nyo kanina, or kung napanood nyo na yung video ko dun sa registered agent, so meron silang binigay na ano, P D F na nandun yung information nung ano nung registered agent. So, gamitin natin yun ngayon dito, okay? So, dahil ano, uh, walang pangalan yung binigay sa akin kundi organization. So, itatype ko na lang dito yung organization, okay? So, kailangan mo lang naman i-search, okay? So, search. Tapos, ayan, makita mo dito na isa siya dyan sa mga yan. I-check lang natin kung nagma-match siya dun sa papel. So, mukhang ito yon. Okay? So, tapos, ma-autofill na siya rito. Ngayon, kung yung registered agent na pinili nyo ay tao, then kailangan nyo i-search yung tao dito. Okay? Or ibang kumpanya, then i-search nyo yung kumpanya dito. And then, automatic na ma-fill out naman siya. Ngayon, uh, i-clear natin. Okay? Clear agent. Okay, hindi ko alam kung bakit ayan. Okay. So, yan, i-clear natin. So, kunyari, tao yung registered agent nyo, hindi agency. So, pwede nyo i-type mano-mano dito yung information nila. Okay? Pero ako kasi sa Northwest, so, yun, yun yung isa-search ko. Okay? So, yan, search. Tapos, yun nga, autofill naman na yung information dito sa ibaba. Tapos, since autofilled naman na siya, so, i-click ko lang to, I have obtained a signed, ano, dated statement. Yan. Diba? Yun yung papeles na binigay nila, o yung P D F. Okay? So, ina-next ko na. Okay? Ayan. So, dito sa address, uh, ilalagay nyo lang yung, ano nyo, yung virtual address ninyo. So, finil ko na siya. Pasensya na kayo. Kailangan ko siyang takpan kasi hindi ko, ano, uh, hindi sa akin to. So, pero itong email ko, yan, kung meron kayong kailangan, uh, gusto nyong magpaturo, gusto nyong magpatulong sa business nyo, so yan, email nyo lang ako dito, okay? Uh, and then dito sa mailing address, so same naman siya nung nasa itaas. So, ilalagay ko lang ito ulit. Ika-copy-paste ko lang ulit ito dito sa ibaba, okay? Tapos, click nyo lang yung next, okay? Ayan, so dito sa organizers naman, uh, ilalagay mo yung may-ari ng L L C, yung mga members niya. Okay, so tingnan nyo, pwedeng mag-add dito, okay? So may second person, tapos mag-add lang kayo ng mag-add hanggang gusto ninyo, okay? So, syempre, hindi niya ako inallow ngayon dahil kailangan muna ng, ano, ng primary member. So, kunyari ako yan, Coach Jonel, okay? Last name, Jonel, okay? Tapos, kunyari, one, two, three, four, Kanto, Puro Guapo, ayan. Ah, uh, uh, ano, <laughs> Guapings Philippines, kunyari, ano, So, hindi naman natin ipa-finalize ito, kaya ano. Okay. Tapos yan, kunyari yan yung address ko, di ba? Tapos kunyari, uh, ako lang ang member, ina-next ko na. Kung merong iba pang member, kunyari may partner ka dito sa L L C na to, so add. Tapos magkakaroon ng next na ano, di ba? Na member. So, pagka ano, pagka nailagay mo na lahat, so i-next mo na, ina-next ko na to, okay? So yan. So makikita niyo rito na ano, if no articles are necessary, please click next, okay? So additional articles, wala naman na akong additional, so ina-next ko na, okay? So yan, tapos confirmation, yan yung for, uh, information na in-enter ko kanina. So ina-next ko na lang siya, makikita niyo filing fee one hundred, okay? So i-click ko na lang yung continue dito sa ibaba. And then, uh, signature, so yan, I am filing in accordance, ganyan, ganyan. I-check nyo lang lahat yan, okay na. Tapos, ilalagay nyo yung ano dito. Okay, filler is an individual kasi ikaw, ikaw yung nag-fill, di ba? So, individual, okay? Tapos, ilalagay mo yung pangalan mo dito. So, again, Coach Jonel, okay? Yan. Tapos, title, kunyari, sa'yo to, so C E O, pwede ka maging president, general manager, bahala ka na dyan. Okay? <laughs> Gawin mo na C E O yung sarili mo, di ba? Might as well. Di ba? Tapos, uh, yung phone ko, so six three nine, two nine one two three, one two three four. Okay? Tapos, kaka-copy-paste ko na lang dito sa ano. So, itong email ko, ilalagay ko rito. Again, kung kailangan nyo ng tulong, so gusto nyo magpaturo or gusto nyo ng tulong sa business ninyo. So, ito, uh, i-ano nyo lang ako dito sa email na to, okay? So, tapos, confirm email. So, kaka-copy-paste ko na lang dito sa ano, sa ibaba, okay? Tapos, uh, i-next natin, okay? Tapos, payment na lang. So, yung start payment process na yan. So, makikita nyo, one hundred plus three seventy-five fee. So, yan yung babayaran mo, start payment process. So, hindi ko na ano, i-click yan. So, pag clinic ko kasi yan, uh, magbabayad na, tapos ma-finalize na. Pero yan yung, ano, yan yung steps, okay? So, ganyan lang gumawa ng L L C basta kompleto yung requirements mo, meron ka ng uh, registered agent, meron ka ng virtual address sa Wyoming. So, okay ka na. You're good. Okay? Uh, hindi mo na kailangan magbayad ng extra fee. Okay? So, di ba? Ang dali-dali lang, di ba? So, yan. Uh, dito lang makikita <laughs> yan. So, again, kung kailangan mo ng tulong sa business mo, kailangan mo magpaturo kung mag- paano mag-product research. So, tingnan mo lang yung link sa description sa ibaba. And then, syempre, kung nagustuhan mo tong video na to, uh, huwag mo kalimutang i-like. Tapos, syempre, kung ano, may gusto kang i-comment or may tanong ka or may gusto kang ipagawang video sa akin, ilagay mo sa comment sa ibaba. And syempre, kung ano, kung gusto pang makita yung mga future videos ko, so mag-subscribe ka para matuwa naman ako, di ba? So maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and I will see you next video. Bye!